Ang binabahagi ko dito ay tungkol sa anxiety disorder at ang mga sintomas nito. Ang deep thinking, overthinking, worrying, ang mga ito ay sintomas din ng anxiety disorder. Paano ito nangyayari at paano ito lumalala? Nangyayari ito dahil sa walang katapusang stress na ginagawa mo sa sarili mo. Yung ibang paliwanag naman, mas marami ang pagod mo kaysa sa pahinga mo. Kung minsan wala na talagang pahinga, kaya lumalabas na ang mga sintomas na ito. Ngayon, paano ito lumalala? Nagiging malala ito dahil sa pinagpapatuloy mo ang pag-aalala mo sa kung ano ang inaalala mo at binibigyan mo ng katotohanan yung hindi makatotohanan na iniisip mo at nagre-react ka dito. Kaya kapag lumabas na yung mas pangit na pakiramdam ay mas lalo mong napapansin at lalo kang nag-aalala hanggang sa matakot ka na. Kung magtatanong kayo kung ito ba ay normal, ang sagot ay oo. Ito ay normal dahil nga naging disorder na yung anxiety natin. Ganyan kasi nakadesign ang anxiety disorder. Ang hindi normal ay kung susundin mo at paniniwalaan mo sa kung ano yung inaalala mo ng isip mo. Para matigil na ang pag-aalala mo, ito yung mga katotohanan tungkol sa pag-aalala na kailangan mong malaman na ang pag-aalala ay useless. Hindi ito nagpapatunay na nagmamalasakit ka. Hindi ito nagpapahayag ng pagmamahal. Hindi ka nito ginagawang isang mabuting tao o isang kamangha-manghang magulang o kaibigan o asawa. Ikaw lang ang nakakaranas ng iyong pag-aalala. Ang pag-aalala ay hindi lumilikha o pumipigil sa mga tunay na pangyayari sa mundo. Ang pag-aalala ay hindi isang plano. Ang pagpaplano ay may limitasyon. Ang pag-aalala ay pag-iisip lamang ng walang kasamang aksyon. Ngayon, ang tanong, paano ihinto ang labis na pag-aalala? Ang sagot, kakailanganin mong bitawan ang lahat ng paniniwalang ito tungkol sa pag-aalala at hayaang maglaro ang isip mo ayon sa gagawin nito. Yan ay hindi komportable, ngunit ito ang tanging paraan upang malaman ng iyong pag-aalala ay walang nagagawa at ito ay hindi importante. Tandaan na ang paraan na ito ay hindi tungkol sa hindi muling mag-alala. Ito ay tungkol sa pag-aaral na hindi mo kailangang mag-alala sa iyong sariling katawan at isip. Lilitaw ang pag-aalala sa natural na sitwasyon at ito ay hindi kailangan ng pagpapahalaga kung walang basihan. Ang pag-aalala at pagtuon sa pakiramdam ng takot ay isang kalokohan. Ang pagtanggap sa pag-aalala ay tila isang misteryoso dahil minsan nakukuha mo pero minsan hindi.
Ang kasabihan ay higit na walang katotohanan kung walang basihan. Mas mahalaga ang paggawa kaysa sa kasabihan. Ang worrying ng anxiety disorder ay kathang isip, imahinasyon. Ito ay mga negative na nagpapalala kung naniniwala ka o binibigay mo ang reaksyon na kailangan nito. Nag-aalala tayo at natatakot. Alam nyo kung bakit patuloy ito na nangyayari? Dahil ginagawa natin ito. Ginagawa natin ang kinakatakutan natin na gawin sa sitwasyon na ito. Inilalayo natin ang ating atensyon mula sa pag-aalala at nakatuon sa panlabas na mundo. Hindi na tayo tumutuon sa panloob na mundo. Ang problema sa pag-aalala ay wala sa labas, kundi nasa loob natin. Yun yung ginagawa natin. Halimbawa, kailangan mong mag-alala para manatiling ligtas, pero malaking mali. Ang pag-aalala ay hindi nakakatulong sa atin. Ito ay isang pagkabalisa na naghahanap ng isang paraan upang magpatuloy sa pamamagitan mo o natin. Paano matigil ang pag-aalala? Alam na natin na nasa isip lang natin ang lahat pero naaadik tayo dito. Halimbawa ng mga pag-aalala, blood pressure, tibok ng puso, kinabukasan, kalusugan, kamatayan, mga mahal sa buhay, mga gastusin. Alam na natin na hindi nagbabago ang pag-aalala tungkol sa isang sitwasyon at hindi na ito tumitigil. Tandaan nyo, hindi automatic ang pag-aalala. Nangyayari yan dahil ginagawa mo ito, dahil nakikita mo ito bilang isang proteksyon sa sarili mo. Ganito ang gagawin para masira ang cycle ng pag-aalala mo. Dapat alam mo kung ano ang iyong papel sa iyong pag-aalala. Halimbawa, kailangan mong isipin ang tungkol sa iyong kalusugan. Kapag ba inisip mo ang mga bagay na kinakatakutan mo, sinusubukan mo na hindi mo kailangan mag-alala. Kung magagawa mo habang nag-aalala at nag-iisip ka, ibig sabihin hindi nangangahulugan na alam mo kung paano ituon ang iyong atensyon sa kung ano ang mahalaga at kung ano ang maaari mong baguhin. Magsanay na ang iyong mga iniisip, pag-aalala ay hindi mahalaga. Ito ay kathang isip, imahinasyon lamang at hindi ito isang gawa. Hindi ito patunay o pagpapatunay ng pagmamalasakit o pagmamahal at walang aktwal na epekto sa anumang bagay maliban sa sarili mong stress, pagkabalisa at takot. Ang pag-aalala ay hindi isang plano kundi ito ay sinasadya. Yung ginagawa ko dito ay pinapaliwanag ko sa inyo kung ano ang nangyayari sa inyo dahil kayo ay nalilito at nagtataka sa kung ano yung nararanasan nyo sa anxiety nyo, dahil kapag hindi nyo talaga ito maiintindihan ay makukulong kayo sa sitwasyon na ganyan. At lagi kong sinasabi sa inyo na ang anxiety disorder ay wake up call. Ibig sabihin nito ay panahon na para magbago dahil kung hindi ka magbabago, magiging pagdurusa ang anxiety sa iyo.
Kapag hindi ka tumigil sa pag-aalala mo, ang mangyayari sa iyo ay matatakot ka at ang takot na mararanasan mo ay ang dahilan ng pagbabago ng iyong pakiramdam sa katawan na nagdudulot uli ng panibagong pag-aalala. Mga dapat gawin para matigil ang pag-aalala. Una, huwag sumali sa magulong isip. Ibig sabihin nito, huwag mong pakialaman kung ano ang iniisip ng isip mo. Hayaan mo siya kung ano ang gusto niya. Basta tandaan mo, ang pag-aalala ay hindi isang gawa. Pangalawa, sumang-ayon sa kung ano ang gusto ng isip mo. Pero hindi ibig sabihin na sumasang-ayon ka ay gagawin mo na o mangyayari na. Ang pagsang-ayon ay isang mekanismo ng isip natin na kusang titigil dahil wala nang pumipigil. Pangatlo, dapat alam nyo ito, ang pag-aalala ay walang kwenta. Kung nag-aalala ka na baka nababaliw ka na o mamamatay ka na, ito ay nakakatakot. Pero kung mangyayari man ang pag-aalala mo na yan, ay hindi mo na yan malalaman pa, kaya bakit ka pa mag-aalala?